Ito, may tanong si Tal Attack. Favor po please, ask Attorney Claire para malinawagan kami sa legal dimension ng issue based sa both congressional hearings at ICC jurisprudence. How would she appreciate the evidence?
Ako?
Yeah.
Okay, ganito yan, di ba?
Oo.
Sabi nga natin, these things, ito mga pinag-aamin ni dating Pangulo Duterte, they will be considered extrajudicial confession.
Oo.
Pinag-usapan natin kahapon kung ano yung mga requirements ng extrajudicial confessions, partner.
Oo.
Mr. President, I wish to ask, with all due respect, considering your statement of taking full legal responsibility, both to legal and illegal activities, can I equate this statement of yours to an extrajudicial confession of guilt?
Well, in a sense, yes. Wala na akong magawa eh.
Are you saying yes, Mr. President?
Yes, because I ordered the campaign against the drug syndicates. At kung anong ginawa nila, whether illegal or not, it was ako ang nag-utos. In that sense, I take that responsibility of their actions. Wala akong magawa eh. Commander ako, nag-utos ako.
Oo.
So, ang sinasabi dito, dapat voluntary, di ba? Voluntary, tapos it's supposed to be in writing.
Mm.
Di ba? Hindi ka kinuwerse. Okay, nasaan ba si dating Pangulong Duterte? Hindi to in writing, yes. Pero under oath siya. At pwede magkaroon ng stenographic notes dun.
Opo.
Iba kasi yung pinag-uusapan na dapat na in writing, yung confession na halimbawa, nasa custodial investigation ka.
Mhm.
<clears throat> Dapat may lawyer ka doon, partner. Dapat in writing yung mga confessions mo doon to make it admissible in court. Ngayon, ito bang sinasabi ni dating Pangulong Duterte, the way I see it, admissible ba ito in court? Yes.
Mm.
Bakit? Voluntary niya sinabi. <clears throat> Kaya di ba ang sabi nga ni ano, anong tanong ni Congressman Luistro? Are you in your sound mind?
Mhm.
Ba? Umuo siya. Pati daw body.
Mm.
Sabi ni dating Pangulong Duterte. So, voluntary niyo naman ito sinasabi.
Okay.
Oo. So, until nagsalita si Cong Luistro na, are you willing to put it in writing?
Oo.
Kasi one of the requirements para maging valid ang extrajudicial confession, eh dapat in writing.
Mm.
Pero sabi ko, this is an exemption sa akin.
Okay, bakit?
Eh, under oath.
Mhm.
Saka, may stenographic notes na yan. So, no need to
Oo.
Opo, may transcript yan eh.
make an affidavit.
Oo.
Opo.
Oo. Hindi kailangan, na, transcript na to, hindi mo kailangan na mag-in writing ka pa kasi ikaw na nagsasabi.
Sa'yo na nanggagaling sa bibig niya.
Correct.
Tas under oath.
Oo.
Under oath.
Opo.
Ito, kinumpare ko ngayon to dun, ano, Addictus. Kinumpare ko dun sa, kasi may nabasa tayo na mga, isang case, People versus Edino.
Oo.
Yung pag-confess ng isang nabilanggo, nakulong, nag-confess sa media.
Mhm.
Di ba minsan may mga, sir, ano masasabi nyo?
Press ko. Oo, ambush, oo.
Di ba?
Ambush interview.
Tapos bigla magsabi, sorry po, nagawa ko po tong krimen kasi ganyan, ganyan, ganyan.
Oo.
Okay?
Paminsan, in-interview nasa kulungan na. Oo.
So, paano in-appreciate ito ng court? In-appreciate siya as voluntary confession.
Okay, ng suspect.
Sabi niya, sabi ng court sa kaso na yon, as long na wala yung pressure, walang undue influence, walang nananakot. Pero ang sabi lang ng Supreme Court, dapat maging cautious lang sa pagtanggap ng ganitong klaseng ebidensya dahil baka behind the camera, may police na, I mean, nanakot, prior to that, ganyan-ganyan.
Oo. Oo. Oo.
So, pero hindi ibig sabihin na hindi pwedeng tanggapin yung admission na yon na sinagawa before the media.
Okay.
Ayon. So, ang tanong ngayon tarata kung paano ma-appreciate ito sa ICC. Okay, ganito. Ito naman, eh, ano na, na-publish. Di ba?
Mhm.
Kumbaga, na air, on air.
Oo.
Ngayon, magagamit ba to?
Oo.
Okay. Kasi sabi natin, <clears throat> di ba, hanggat wala nagko-corroborate dito, yung anumang pag-amin dyan, wa siya effect. Kasi hindi mo nakikita yung body of the crime eh.
Mhm.
Di ba? Hindi mo nakikita.
Okey.
But, sabi ng court, itong extrajudicial confession na to, pag may nag-corroborate at tumugma, magagamit siya.
Mhm.
Okay?
Yun.
So ngayon, itong mga sinabi na ni dating Pangulong Duterte, di ba? Meron siyang ginato, meron siyang ginanyan. Tutugma ba ito sa mga admissions at sa testimony, sa ginawang salaysay nila Lascañas, Acierto, or iba pang mga witnesses na nandoon?
Mm. Oo.
And Garma, opo.
Ang Garma.
Mm.
Entry ko sa 1989, nung first naging mayor si Mayor Rudy. Natayo po yung anti-crime unit. It was led by the late Major Ernesto Macasaet. Then, yung grupo namin. Kami po ang original na death squad. Yung mga pinapapatay ni Mayor noon, halos mga kriminal involved ng robbery, kidnapping, illegal drugs, and etc. Basta mga kriminal. He can easily summon us or somebody.
To kill someone as he wish. Yun ang sarili kong description sa kanya, sa kanyang temper.
Kasi nilaunch na naman ang Tokhang, rebranded. Ano po ang mensahe niyo sa kanila?
Kung yung style ng Tokhang sa Maynila is kagaya sa yung formula sa Davao, kagaya nangyari ngayon, ang dami na rin patay. So I assume na the same ang formula ang i-apply. Kasi pareha lang ang pattern. Riding in tandem, i-packing tape, lagyan ng cardboard, the same. Siguro ang wala lang dito sa Maynila is yung libingan. Kami meron doon, yung Laod Quarry, yung laot.
Okay?
Mm.
So kung tutugma ito at mapapatibay pa yung mga pag-amin ni dating Pangulong Duterte, lahat ng testimony niya doon pwede magamit sa
Mhm.
Mhm.
ICC.
Oo.
Opo.
Admission yun eh.
Oo.
Opo.
Pero paano nila maano yan, partner? May enforce. I mean, kasi ang stand ng ano natin eh, ganito.
Hindi tayo makikipag-coordinate.
Hindi tayo makikipag
Partner,
cooperate. Oo.
malinaw na sinabi ni ano dyan, ni BBM.
Oo.
BBM.
Di ba? Di man niya sabihin na hindi tayo makikipag-coordinate kasi nasabi niya na eh.
Opo.
Oo.
Opo.
Nasabi niya na yun, hirap naman niyang bawiin yun, partner.
Oo.
Opo.
Okay. Pero, napaamin siya ng isang media. Oh, may confession <laughs> si BBM.
Mm.
May confession!
Extrajudicial confession din ba?
Oo, so, di niya na mababawi yun before the media yun, partner. Saka voluntary yun.
Oo, oo. Oo, oo.
<laughs>
So anong confession
Okay.
Ang confession ni PBBM, hindi tayo makikipag-coordinate with the ICC.
niya? Oo. Pero may pero.
Pero, makikipag-coordinate tayo sa Interpol.
Oo. Oo.
Sinabi niya yun. Sabi niya, paano po yung Interpol? Sabi niya, makikipag-coordinate tayo because we have the obligation.
Sa Interpol.
Hmm.
Oo, katulad ng sinabi ni SOJ, pag Interpol ang makikipag-coordinate, we will do our obligations.
Yes.
Mm.
Oh, eh, hindi sabi nung isang report, eh di parang ganun din po yun. Tumawa siya.
Mm.
Tumawa siya. Para bang, hindi ko na matandaan yung sinabi niya, <laughs> pero parang ganun.
Mm.
Diba?
Pero okay, paano pagkuha ng evidence ng ano to ng ICC, partner? Doon lang sa mga sinabi, hindi na nila kailangan pa ng transcript?
Transcript? Partner, magbibigay naman ng certified true copy yung Senate eh, sa kayang House.
Oo.
Hindi lang sila ang magbibigay sa ICC dahil di sila nakikipag-coordinate sa ICC.
Oo.
So halimbawa si Addictus Rex, humingi. Ha? Qualified naman siyang mabigyan.
Opo.
Nakakuha siya ng certified true copy.
Hmm.
Halimbawa lang si Attorney Conti.
Mm, oo.
Mm.
Bakit? Si Attorney Conti was part of the Quadcom hearing.
Oo.
Mm.
Nandun siya eh.
Oo.
So she can ask.
Oo.
O di hingi siya ng certified true copy. Parte ako eh.
Opo.
Okay.
Opo.
O di ibigay ko ngayon sa ICC.
Mhm.
May magagawa pa ba sila?
Public document po ba yan, public document po yan, 'di ba?
Yes. Okay. Kasi ganito, pag sa court kasi, di ba, hindi basta-basta binibigyan pag hindi related sa case.
Mm, mm.
Dito kasi ginawang public eh.
Hmm.
Di ba sabi naman lang anybody can ask for a copy.
Hmm. Opo.
So yun yung difference. Pero, mas bibigyan nila si Atty. Conti, bakit? Part siya ng hearing.
Mhm.
Hmm.
Di, meron siyang karapatang makahingi ng transcript.
Oho.
Correct.
Ah.
Oho.
O ano pa magagawa dun?
Oo. So kung ganon, eh kung sakasakali napatunayan, okay, eh pwede din, partner, tawag na ito, maipatupad kung ano yung magiging verdict ng ICC through Interpol.
Pwede. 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 Diba?
Ganon ang posibleng, oo, pwedeng mangyari dyan.
Yes. Pwede yon.
Oo.
Saka sinabi ni PBBM, kung si dating Pangulong Duterte na ang may gusto na makipag-coordinate, cooperate with the ICC, edi walang problema.
Oo.
'No?
Hayaan natin.
Oo.
Hmm.
Sinabi niya.
Oo.
Eh, naghahamon naman.
Kasi binanggit din yan ng dating Pangulo eh, 'di ba, during the hearing kay Kong Castro.
Diba? China-challenge pa nga niyang ICC.
Oo, oo.
Bakit ba ang bagal nyo? Ba't nga ba mabagal? <laughs> Diba?
Hmm.
Oo.
Ba't ang bagal nyo?
Oo.
O, ngayon na.
Mhm.
Kaya lang, ito nga.
Hindi kasi ang ano ko naman doon, kasi alam ng Pangulo eh, ganun pa rin ang stand ng ano to, ng gobyerno natin sa ICC. Kaya siguro talagang ang lakas ng loob na sabihin niya 'yon.
Yes, pero, eh kaya nga, eh naglakas ka ng loob.
Oo.
O, sige na.
Oo.
ICC, pwede akong pumunta dyan, pamasahihan lang ako.
Oo.
O, di bigyan ng pamasahe ni Addictus Rex. Ano ba naman yung papunta?
<laughs>
Diba, ano, oh, ito lang, Addictus Rex, di ba?
Pautangin mo ako, attorney. <laughs>
Pamasahihan mo na. Kasi wala nga siyang pera.
Hmm.
Oo.
Sure.
Pero one way lang ah.
<laughs>
Kasi hindi mo na kaya yung pabalik. Sa iba
Oo.
Opo.
na tayo kukuha ng sponsorship nun.
Mm.
<laughs> Pabalik lang.
Yes, kay Honeylet naman.
One way lang. Oh, di ba? Oh.
Oo. Well, hintayin natin kung anong magiging kahinatnan.
Yes.
Yan lang naman eh. Nitong, kasi ang daming ano, dyan, eh, inaabangan.
Mm.
Okay? Kung saan ba papunta?
Oh.
'Di ba? Itong ginagawang hearing ngayon ng Quadcom, ng Senado, 'di ba, partner?
Mm. Pero ako, partner, mas aralin mabuti ito ng SOJ.
Oo.
Sasampahan ba o hindi sasampahan?
Oo.
Hindi sampala. <laughs> Hindi sasampalan na.
Oo.
Hmm.
Sasampahan ba o hindi? Depende sa...
Kasi etong ginagawang hearing, eh, alam naman natin, in aid of legislation.
Yes!
In aid of legislation para hindi na
Opo.
Bahala na yung...
maulit, ang kung may nakita silang oo, hindi tama, mali, maituwid yon sa pamamagitan ng pagsasagawa ng batas.
Oh. Na mali. Oo. Mm.
Pero, di ba, may mga ano din, partner eh, may mga sumisigaw din ng hustisya.
Tingin ko wag nga dito.
Oo.
Wag dito.
Doon na.
Doon na. Kasi alam ni dating Pangulo Duterte, anong pwedeng mangyari sa kaso na to pag dito sinampa.
Oo. Oo.
Yes.
Yes. Sabi niya, alam niya ang takbo ng social, ng justice system sa Pilipinas.
Till kingdom come.
Till kingdom come.
Mm.
Di ba maputi na buhok mo, partner?
Oo.
Di pa tapos ang kaso.
Oo. Pag may umupo dyan na bagong administrasyon, nakaalyado,
Ah. Ay,
We can delay it.
eh, di,
oo.
hihinga ng pabor.
Oo.
Pwede, di ba?
Opo.
So, wag dito. Sa akin na, wag dito.
Mm. Pero wala pa. May mga nagsampa na ba ng kaso rito? Wala pa naman ah. Wala. Mayroon na ba?
Eh, ito nga.
Oo.
Sabi ni, ni NBI Director, medyo nauunsyami ako ng konti kay NBI Director, ha.
Oo.
Kahit nag-admit na, asan na yung mga victim? Asan na yung mga complainant? The complainant should come out. Kahapon, nandun yung mga victim ng alleged victim ng EJK, no? Extrajudicial killing. Eh, kung may magka-come out sa kanila and openly file a complaint, then we will investigate.
Sabi niya, paano sasampa na, yung pag-amin, kung ano-ano man sinabi niyan, kahit magsisigaw si dating Pangulo Duterte yan, kung walang lalabas na complainant, wala yan.
Mm.
True naman. True lalo yun,
Opo.
Oo.
partner. The problem is, NBI Director ka.
Correct.
Ano ba ibig sabihin ng NBI?
Oo.
Sige nga. National?
Bureau of yun.
Bureau of Investigation.
Oh.
<laughs> Kung naghahanap pa sana ko ng ibang <laughs>
<laughs> Di ba, partner?
National Bureau of Investigation, partner.
Investigation ka eh.
Oo.
Anong obligasyon mo? May umamin.
Oo.
May umamin. Hindi ka ba mag-iimbestiga kung totoo yung inamin niya? Ang problema kay doon sa sinabi niya, hindi ko naman sinasabi na wala siyang balak imbestigahan.
Mm.
Ako doon lang sa words na ginamit ni NBI Director Jimmy Santiago. Kung walang lalapit na complainant, wala yan. Bakit mo papapalapitin ang complainant? Di ba dapat kayo yung lumalapit sa ebidensya?
Oo. Kasi ang iniimbestigahan pa lang ata nila, partner, yung sinabi ni Garma na yung pinaslang dyan sa may Mandaluyong.
Eh may umamin na nga, partner.
Yung taga P, oo, sa PCSO.
Ito halimbawa lang, nagkaroon ng bombing.
Oo.
Halimbawa nagkaroon ng bombing.
Oo.
Halimbawa inako ni Addictus Rex.
Oo.
Hindi mo ba, hindi, sa akin lang, hindi ba nyo iimbestigahan yung umamin?
Oo.
Kahit wala siyang body of the crime?
Oo.
Hindi nyo ba iimbestigahan?
Mhm. Kasi, oo.
Imbestigahan mo, di ba? Kasi may umamin eh.
Oo. Kumbaga ebidensya na yun.
Ebidensya na yun eh.
Oo.
Di ba? Eh, ito may umamin, tapos sabihin nyo na, pag walang lumapit na complainant, wala.
Mm.
Eh, ba't di mo imbestigahan?
Oo.
Yun lang yun sa akin.
Oo. Ito, may follow-up question rito. Attorney, Asked to be the substantial aspect of Duterte's theory, how would you appreciate it?
Kung gaano siya kalalim, gaano siya kahalaga.
Oho.
The way I see it, ilang beses niya itong inamin, ilang beses niya na kinuwento, since time immemorial, bata pa si Isabel, inaamin niya na to. So it means, lumalabas na may katotohanan yung mga sinasabi niya. It's not just pure drama. Lumalabas, kapag si dating Pangulong Duterte galit, lumalabas yung mga nangyari sa buhay niya. Diba?
Yes, ganun, oo. Ganun yung kanyang ano, partner, personalidad, oo.
Oh. So, may sustansya yung sinabi niya, kaya dapat yun imbestigahan. Pero kung sasampahan dito ng kaso, siya lang, walay.
Oo.
Walay mangyari.
But, attorney, dapat yung NBI ang magsampa ng kaso sa mga polis na nag-EJK kahit motu proprio.
<laughs> Dapat nag-iimbestiga sila.
Paul 27. Kung kakasuhan dito sa Pinas, di ba pwede may akyat sa ICC? That's tanong ni Jeanskit.
Kasi ang lumalabas, okay, this is crime against humanity kasi. Di ba parang ganito eh, yung matataas ba na opisyal, para bang, di ba, minsan ang hirap talagang sampahan ng kaso, partner. Yung
Oo.
Opo.
matataas na opisyal. The likes of Xi Jinping, halimbawa, the likes of
Mm.
Hmm.
Putin. <laughs> Di ba, kung nandun sa Russia yan, nasasampahan mo ba yan?
Opo.
Oo.
Mm.
Dami-daming galamay niyan. So yun yun eh. So, ang tanong natin, okay, sampahan mo dito, just to show na gumagana yung justice system dito. Pero this guy, dating Pangulo Duterte, he knows.
Mm.
Diba? Paano gumalaw?
Correct.
So, ang mangyayari ba dyan, totoo bang hustisya ang makukuha nung di umano ha, biktima?
Oo.
O parang nilalaro lang nila katulad nung ginawa sa Quadcom?
Oo.
Hmm.
Asa pa yung isa? If a case, ang bilis kasi umakyat yung mga tanong rito. If a case of a EJK will be filed here in the Philippines, will it be stop the case in ICC? Tanong ni Maria.
Yeah, it can be, oo. Kasi papalabasin nila na gumagana yung justice system dito.
So maapektuhan yun.
Kasi at that time, nung, di ba, sabi doon sa ICC, tuloy na hearing.
Oo.
Humingi ng, if I'm not mistaken, humingi si Menardo Guevarra ng 1 year to prove na gumagana ang justice system dito.
Mm.
So yung 1 year na yon, hindi ito nagkaroon ng hearing kasi pinagbigyan.
Oo.
Pinagbigyan.
Yung ginawang ano rito.
Kung magkakaroon ng magbibigyan ng hustisya yung mga biktima.
Oo.
Eh wala. Kaya tinuloy nila. After 1 year, sabi ng ICC, ay wala naman nangyari.
Mm.
So, proceed.
Okay.
Neil, pre-trial chamber of the International Criminal Court granted the prosecutor's request to resume investigation on the Philippines' war on drugs during the administration of former President Rodrigo Duterte. In a statement Thursday, the ICC said, quote, "The chamber is not satisfied that the Philippines is undertaking relevant investigation that would warrant a deferral of the court's investigation on the basis of the complementarity principle," unquote. The ICC said despite submissions and materials from the Philippine government, ICC prosecutor, and victims' observation, it does not show efforts on the part of the government to conduct a thorough investigation.
Ganon.
Aha. Okay.
Saka, asahan niyo ba si Menardo Guevarra?
Oo.
Eh, Duterte boy din yan dati.
Katama sa Jordan, attorney, kahit ako naguguluhan din talaga bang walang hustisya sa Pinas? In a way, tama naman po. Si Abante, dapat magtiwala tayo sa justice system natin.
Ay, gustong, ako pa ba?
Oo.
Officer of the court ako. Of course, kadama. Pero may mga times.
Mm.
Let's face the reality. Let's real talk tayo.
Hmm.
Mm.
When it comes to makakilala, katulad na mga ganyan, may umamin, di ba?
Hmm.
Umamin. Umamin si Pastor. Partner.
Oo.
Addictus. Umamin si Pastor.
Hmm.
Criminal case niya nilakad din dating Pangulong Duterte. O ano ba masasabi ko dun?
Oh, nalakad.
Nilakad. O mismo, piskal, si dating Duterte, Pangulong Duterte.
Hmm.
Nagplanta ng ebidensya, partner. O ano pa
Mm.
Boom.
magagawa ko dun?
Oo.
Diba? Yun yung realidad.
Oo.
Diba?
Reality. Tama po, tama po.
Oh, sabi naman ni Emmy, masyadong maraming loophole sa Pinas. Oh. Alright, sige.
Ay, meron tayong may live stream tayo mga kayubi at mga ka-clear
Bueno, live. Oo.
Yes po.
sa Batas with Atty.
9:30.
Claire.
Alright.
9:30.
Sige, thank you, Addictus.
Ay, thank you, Addictus!
Apo, thank you po. Binabati ko yung mga ka-Jenner dyan, Ma'am Jenny.
Jenrard! Wala si Jenrard!
Eh, Jen, aba,
Belated happy
<laughs>
may bago na ano
birthday. <laughs>
Love team!
ngayon ha. Love team. Jenrard. Oh.
Ayun po.
May regalo ka ba kay Jenny ka? Kailan ba? Nung 13 ba yon?
Wala po. Wala po.
Si Jenny na lang.
Oo!
Babawi ako dyan, babawi
Kabe-birthday lang
Baba.
ako dyan kay Ma'am Jenny.
niya.
Oo, nung November 13.
Oh, di ba?
Oo.
Opo. Yung ano, final word lang po para sa, for me ah.
Ayun. Sige, please.
Diyan sa ICC issue na yan. Ano, what Duterte did in his administration, It goes beyond the Philippines Constitution. He knows that. Kaya malakas yung loob niya i-challenge yung kahit sino pa man sa kanila na isampahan siya ng kaso. Kasi he knows he can get away with it.
Correct.
Pero pagdating sa ICC, may jurisprudence yan that can impute a crime against him. Kaya against siya na pumasok yung ICC na yan.
Oh. Okay.
Yes.
Yun lang po, yun lang po. Hindi naman ako galit.
Good point.
Okay.
Good point.
Hindi ako galit. Hindi ako galit.
Oo.
Hindi ako galit.
<laughs> Mukha lang.
Opo.
Boses lang talaga ni Addictus.
<laughs> Normal.
Oo, normal yun. Ganun lang talaga yung boses natin. Dictus, thank you.
I'm just emphasizing a point.
Oo.
Thank you po.
Maraming salamat.
Thank you, thank you.
Thank you po. Thank you po.
Happy weekend, Maylin! Si Tal Attack, sabi pa niya, happy birthday. Genrard forever. Oh, Jiba. Cheska Makurol, eh! Tuwang-tuwa sila.
Hey! <laughs>
Salamat ulit, Attorney Claire at Sir Rod. Maraming salamat, Marie.
Ay, thank you!
Oo.
Thank you kay Joy, ha? Thank you kay Joy na nagbigay sa atin ng ano, para yung picture ko na naka-frame.
Oo.
Iuwi ko na siya ngayon. Thank you, thank you.
Wow.
O, paano hanggang bukas?
Okay. Sige.
Ay, hanggang sa Lunes, magkita at magkarinigan tayo.
Lunes, partner.
Ako po sa Atty. Claire Castro, nagpapaalala, huwag tulugan ang inyong karapatan.
At Radyo Rod Marcelino.